Ay, strike na. Ah, lakas ng ba na kanina. Oops.
Eh, Mabaw ng ano na.
Mabaw na. Maliit na ice bakan, eh, mabaw na. Lagyan mo ng ice, El. Ano natin yan. Grabe ng hangin ay. Sana naman yung hangin na. Tabi lang nga tayo, lakas pa rin. Walang laman yung malaking ice bakan natin. Mahina, aloy. Maliit na ice bakan lang muna. Mahina ang isda ay mahina. Mapuno yan, Hil. Isang basket din yan, Hil. Paliit-liit lang yan. <laughs> Grabe pa napuno yan.